Tinalakay muli sa Senado ang patuloy na panggigipit ng China sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Dahil dito, ipinapanawagan ng B F A R na dagdagan ang kanilang mga barko para masuportahan ang mga mangingisdang Pinoy. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Bakit nga ba ayaw tantanan ng China ang West Philippine Sea? Isa yan sa naging tanong ng ilang senador sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagpapatuloy ng budget hearing ng attached agencies ng Department of Agriculture. Lumabas sa pagdinig na likas palang mayaman ang karagatan lalo na sa isda.
Uh, nandyan, sir, yung ating galunggong. Uh, these are uh, uh, straddling fish stocks. Uh, mainly, uh, our galunggong uh, fishing ground is in the West Philippine Sea.
Tsaka ano eh, no? Pati mga even the yung almost rare, yung mga um, ano ito, mamaming, nandyan yata nakukuha na pag nagpupunta ako ng Hong Kong, Madam Chair, nakikita ko lahat ng maming, mukhang galing yun sa atin eh.
Sabi pa ni Senator J V Ejercito, mahalaga ang mga barko ng B F A R na sumusuporta sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Ayon sa B F A R, meron silang labing dalawang vessel na pangsuporta sa mga mangingisda. Pero problema lang ngayon ayon sa B F A R ay may kalumaan na ang ilan sa mga barko nila.
We are, sir, proposing uh, about three new vessels uh, at least every two, every other two years, so that uh, probably in, in, in around uh, ten years, sir, we'll be able to complete a, a new set.
Hindi naman pwedeng hayaan na lang natin mga militia vessels ng China, sila nagte-take advantage doon sa ating uh, exclusive economic zone. I think it our fishermen should be the ones taking advantage.
Suhestyon ni Senator Cynthia Villar, sana raw ay sinabi ng B F A R na gamitin na lang ang confidential funds ng D A upang pambili ng barko bilang pangprotekta sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Sinita naman ni Villar ang natuklasang ten billion pesos na nakalaan para sa inorganic fertilizer.
Kasi gigil na gigil ako doon sa ten billion budget for importation of inorganic fertilizer. Hindi ko ma-imagine na maggagasta tayo ng ten billion for inorganic fertilizer na masama naman sa soil natin.
Sa Huwebes, ipagpapatuloy ng Senado ang budget hearing ng ilang attached agencies ng D A. Daniel Manalastas para sa Bayan.